Hello po mga KaBaChoy! Kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan dyan sa Pilipinas. Ngayong araw pong ito, di bali birthday po ng aming kaibigan na Indonesian. Nag-request siya sa amin ni Mrs. ng sinigang na baboy. Yun po. So, nagluluto kami dito ng Filipino food ng sinigang na baboy and then natikman po niya, nasarapan po siya. Di bali ang nangyari po ay hindi lamang po yung mga Pilipino dito sa Indonesia yung nagre-request ng sinigang na baboy na version ko, pati po yung mga kaibigan natin na Indonesian. Kaya samahan niyo po kami, papakita ko po sa inyo kung paano ko po ginagawa o niluluto yung ating sinigang na baboy. Right mga KaBaChoy? So mga KaBaChoy, sisimulan na po natin ang pagluluto, no? Lali, pakikita ko muna po sa inyo yung ingredients. Di bali po dito sa Indonesia, gumagamit pa rin tayo ng nung baboy. Dito ang tawag dito, babi. Marami nagtatanong dito sa amin sa Indonesia, meron bang baboy dyan sa Indonesia? Meron naman po. Actually, dito po sa lugar namin sa Cikarang, may nagde-deliver. So, ang napagkasunduan po namin ni Mrs., gagamit po kami dito ng buto-buto. Yan, actually maganda yung buto-buto dito kasi may konting mga laman pa, mga KaBaChoy. And yung belly mismo, mga KaBaChoy. Yun. Sa presyo naman po ng mga baboy dito sa Cikarang, medyo mura naman po. Ayan, so classic po yan. Ang binili po namin ni Mrs. Bali, isang kilong bone, tsaka isang kilong yung belly. And then, pinrepare na po namin dito yung kangkong. Meron din po rito kangkong. And then yung sitaw. Yan, sitaw po. At meron din talong. You know, classic naman yan ng mga parte ng sinigang po. Yan. And then, yun po, dinadamihan ko po bali ng kamatis ng pampasarap. Yan, naputol ko na rin po yung kamatis at yung sibuyas. Dito po sa Indonesia, may mga siling ganito po, pero hindi po siya kaanghangan. Yun po. So, yung mga ganitong klaseng sili po, very minimal po yung pagkachili. That's why nagdadagdag po ako ng mas maraming siling berdeng ganyan. Pero, mind you po, dito po sa Indonesia, marami pong mga klase ng mga sili. At gumagamit pa rin tayo, you know, katulad dyan sa Pilipinas, yung Knorr Sinigang Mix, yun po. Di bale kapag nauwi kami dito sa Pilipinas, galing Pilipinas, palagi kaming may baon na Knorr Sinigang Mix. At gumagamit rin po tayo ng Knorr Pork Cubes. Yan, Knorr Pork Cubes po. At yung, of course, to taste po yung salt. So, ayan po yung ating mga sangkap para sa ating gagawin na sinigang, mga KaBaChoy. Alright, prepare na po tayo.
So yan mga KaBaChoy, nilinis na po natin yung baboy at papakuluan muna po natin yan. Nilagyan na rin po natin asin yan sa loob. Mamaya tatanggal natin yung mga residue yan para to make sure na malinis po yung ating pong sinigang. Sa pagpapakulo po, medyo ano po ako, generous po ako, hindi po ako nagmamadali. And then, ika nga ng mga Pilipino dito, kapag nagluluto ako ng sinigang, melts in your mouth daw po kasi malambot talaga yung pinakakarne, at the same time, even yung taba po niya. Siguro mga around mga ano po, mga 45 to 1 hour yung pagpakulo po. Tapos tinitingnan ko po siya, very consistent po yung pagtingin ko sa kanya. And then, from time to time, dinadagdagan ko po yung tubig, lalo na kapag nababawasan po yung tubig. Ayan. So, pakuluan lang po natin, mga KaBaChoy. So, mga KaBaChoy, tingnan po natin yung niluluto natin na sinigang. Ayan, kumukulo na siya. Haluin lang po natin yan, mga KaBaChoy. To make sure na hindi po dumidikit yung laman sa ilalim po ng ating pot. And then kapag medyo kinukulang na ng tubig, dagdagan lang po natin yan ng tubig. No? Ako po, sa version ko po ng sinigang, medyo dinadamihan ko po yung aking sabaw. Kung gusto ko na maraming sabaw sinigang. And then, hinaan po natin ng konti yung apoy, mga KaBaChoy, para lang magtuloy-tuloy yung pagkulo, mga KaBaChoy. Alright, takpan po natin ulit. Yan ang bahagya. Okay, mga KaBaChoy. Yan. So at this point, mga KaBaChoy, ilalagay na natin yung ating sibuyas at yung ating tomato. Yan. Okay. Lagay lang natin dyan. At susunod naman yung ating kamatis. Haluin lang natin yan, mga KaBaChoy, no? And isasabay lang natin sa pagluto yung kamatis at yung ating sibuyas. Yan. Kailangan natin maluto ng konti yung ating sibuyas at kamatis. Yan. Takpan po natin ulit, mga KaBaChoy. And then sa point pong ito, pwede nating hinaan ng apoy yun. Hinaan yung apoy. Alright.
Yun po mga KaBaChoy. At this point po, checkin na natin yung ating pinakukuluan na sinigang. So sa akin po, chinecheck ko po yung lambot talaga niya para sa akin. Ito dito ko po sinusumulan sa balat. Yan. Pag ganyan, okay na po sa akin yan. Ganyan. Ang next step ko pong ginagawa is lalagay na natin yung ating sinigang mix. Maliliit lang po yung nagamit ko ngayon, pero ang gagawin ko po dyan, di bale, lalagay ko lang po siya and then, para sa akin gusto ko talaga yung maasim na sinigang. Yun po yung preference ko. Kaya minsan nagdadagdag ako ng mga dalawa or tatlo or minsan as apat pa nga. Depende po talaga sa asim na gusto natin. Para sa akin po, gusto ko po yung maasim na maasim. Kaya sa inyo po, baka hindi nyo po gusto ng ganong kaasiman, pwede na mga isa or dalawa. Yun po. Pagkatapos po natin ilagay yung Knorr sinigang mix natin. Yan. Haluin lang natin mga KaBaChoy. Yan. Tapos lagay lang tayo. Yan. And then kung meron po kayong ano, yung dito, yung pork po, yung pork, Knorr pork cubes. Yan. Lagyan din po natin yan para pampalasa din. Yan. Kahit mga isang cube lang pwede na. Yan. And then ako po, ang ginagawa ko, since hindi nga po ganun ka anghangan yung sili dito po sa Indonesia, naglalagay na ako ng paunang dalawang sili po. Wag po kayo mag-alala dito sa Indonesia, hindi po ganun ka-anghang ito. Actually, iba kinakain na nila diretso. So, yan po. And then, lalagay pa natin yung isa. Kaya, haluin lang natin yan. And then, hanggang ano, yung sumiksik yung lasa nung asim po dun sa ating sinigang na baboy. Yan po mga KaBaChoy. And then later on, titikman po natin yan. Kapag medyo kulang pa, dadagdagan ko pa rin ng konting sinigang mix yan. And that ilalaglag na natin yung ating mga gulay. Simula po nung talong natin. Yan, lalagyan natin mamaya. Alright mga KaBaChoy. So ngayon naman po mga KaBaChoy, ilalaglag na po natin yung first yung talong na pinutol natin. And then siguro makaraan ng ilang mga minuto, ito naman pong sitaw. Ayaw po natin siya na masyadong malambot. Kaya ayun po, medyo antabayanan natin. So unahin po natin yung ating yung mga pinutol na talong. Dahan-dahan lang po. Yan mga KaBaChoy.
Sarap. And then makaraan ng ilang minuto mga KaBaChoy, yun naman pong mga sitaw natin. And then sa huli na po yung kangkong. Ang ginagawa lang namin dun sa kangkong, habang mainit, pagkapatay ng kalan, habang mainit pa, doon na namin nilalaglag yung kangkong. Yan. So makaraan ng ilang minuto, yun naman pong sitaw. So makaraan ng ilang minuto mga KaBaChoy, lalagay naman natin yung sitaw sa ating sinigang na baboy. Yan. Yan. And then, huwag po natin kakalimutan na haluin mga KaBaChoy. Yan po, malapit na ang ating sinigang. Matutuwa ang ating mga kaibigan dito mga KaBaChoy. Yan. Yan po. Sa huli na po, yun, medyo painin lang natin, pakuluan lang konti. And then, pagkatapos niyan, ilalagay na natin yung ating kangkong. Yan mga KaBaChoy. At ang huling step nga po mga KaBaChoy, ilalaglag na lang natin itong kangkong. Yan, nahugasan na po natin yan at tinanggal na po natin yung mga tangkay. So, ang gagawin lang is ilalagay lang dito and then pwede na natin patayin yung ating sinigang. Okay, lagyan natin mga KaBaChoy ha. Yan. Yan, maganda yung kangkong nila ngayon. Yan po mga KaBaChoy. Yan. So, kahit nakapatay na siya, mainit po pa rin po. So, gagamitin lang natin yung init ng sabaw para maluto yung kangkong. At ayan na po ang ating sinigang. Yan. I-ano lang natin ng konti, lubog lang natin ng konti para naman yung madama yung nasa taas. So, ang ginagawa ko po, ganyan lang. And then, hinahayaan ko lang pong maluto yung kangkong dun sa init ng sabaw. At pwede natin patayin yung kalan, yan mga KaBaChoy.
Like the bone.
So, mga KaBaChoy, ito na po yung ating finished product. Tikman po natin. No? Sa akin talaga sukatan yung asim niya. Yan, subukan po natin. Yung muna yung sabaw. Maasim. Just the right sinigang for me. I bet magugustuhan po ito ni Livia. Ayan, mga KaBaChoy. May taba-taba pa. And then natin yung lambot ng laman. Yan, malambot lang siya mga KaBaChoy. Po natin.
Sarap. <laughs> Ang sarap mga bata. Maingat pa masarap. Si Mrs. naiinggit. Sarap. Ayun mga KaBaChoy, so tapos na po ang ating pagluto ng aking version ng sinigang na baboy. Mamaya naman po i-enjoy namin magkakaibigan yan, tsaka nung may birthday party, yung sinigang na baboy na ginawa ko po. Ayun, kaya hanggang sa muli po mga KaBaChoy, ayun po, please keep on watching, liking, and subscribing to our YouTube videos po. And then, samahan niyo po kami sa aming journey namin dito po sa Indonesia. Hanggang sa muli, mga KaBaChoy, paalam! Thank you so much!